B H Party List!
Marami na kaming na-B H.
Marami na kaming na-B H.
Kaming na-B H.
Tutulungan ka nila.
Mga batas na naisulong ng Bagong Henerasyon Partylist.
Dahil po sa Universal Healthcare Law at Malasakit Center Law, pag pumunta po kayo sa kahit anong charity ng any D O H hospital, wala na po kayong babayaran kahit piso. Para sa bagong panganak at manganganak pa lamang, one hundred and five days na po ang inyong maternity leave with pay, ha? one hundred five. At para sa mga tatay, one week na paid paternity leave naman po. Free college tuition fee. Wala na pong tuition fee ngayon sa lahat ng state colleges at state universities ng ating bansa. Free wifi sa mga public places. Mahigit twenty-five billion na po dapat ang pondo dito, pero nagagamit siya sa ibang bagay. Kaya samahan niyo po kaming labanan ito ng Bagong Henerasyon Partylist para maging makatotohanan ang libreng wifi na batas. Si B H po ang nag-iisang congresswoman na tumayo para sa full implementation ng solo parent law. Para naman sa ganon, lahat ng benepisyo makuha po ninyo. Ang guidelines lumabas dahil sa kakulitan ng Bagong Henerasyon Partylist. Kaya kung solo parent ka, dapat Bagong Henerasyon Partylist ang party list nyo. Tulong Trabaho Act, ang scholarship ay nasa mga industry providers para sigurado ang trabaho ng mga tech-voc graduates natin. Dahil po sa Anti-Hazing Act ng Bagong Henerasyon, marami na pong buhay ng mga kabataan ang ating naliligtas dahil sa karumal-dumal na hazing sa mga paaralan.
Hazing injuries reported galing sa mga ano to hospitals, bumaba na talaga.
Mga inisyatibo ng Bagong Henerasyon Partylist.
Sa inisyatibo po ng Bagong Henerasyon Partylist, marami na po ang private hospitals ang tumatanggap ng guarantee letters. Siyempre, importante, gawing batas yan para lahat ng ospital tumatanggap na rin ng guarantee letters. At dahil din po sa inisyatibo ng Bagong Henerasyon Partylist, ngayon po tumatanggap na ng D S W D Guarantee Letter ang Mercury Drug Stores. At dinagdagan pa yan ng D S W D. Sinama niya ang Generics Pharmacy at Rose Pharmacy. Salamat, Sec Rex Gatchalian.
Narito pa ang ibang serbisyong may resibo ng Bagong Henerasyon Partylist.
four ninety-four, i-shade mo na ang ninety-four. Parating tandaan.
B H Party List!
Mga batas na isusulong pa ng Bagong Henerasyon Partylist.
Isa pong batas na gustong ipasa ng Bagong Henerasyon Partylist ay ang Goodbye five six Pautang. Dapat, imbis na ayuda lang, dapat puhunang pangkabuhayan ang ibigay natin sa ating mga kababayan o kaya maliit na kapital na pwedeng pagsimulan ng negosyo. Ang serbisyo ng gobyerno, ayuda man yan or guarantee letter or anumang serbisyo, dapat walang pinipili. Kung sinong nangangailangan, yun dapat ang tinutulungan. Kaya samahan niyo po kaming ipasa ang gobyernong walang padrino. Hindi dapat kung sino lang ang malakas. Dapat pantay-pantay, lahat dapat tulungan ng ating gobyerno. Pangarap po natin, kaya dapat manalo ang Bagong Henerasyon. Sana may Malasakit Center sa lahat ng ospital kasama ang mga private hospitals.
B H Party List!